Ano ito pala guys, magawa ng
Dua kawilo ko ba?
kaing. Kaing ano. Yan, ito yung paggawa niya ng kaing na buli lang ang gamit. Diba?
Ayo, pamanubang picturan.
Simpleng-simple lang paggawa ng kanyang kaing.
Hoy!
Yan, ganyan magawa ng kaing. Okay, tingnan niyo paggawa ng kaing. Napakadali lang sa kanya.
Luto. Tutok siguro.
Sariwang buli ang ginagamit niya para madali. Tapos patutuyuin lang nila. Oh. Yan. Parang kagaya din ng banig kung paano gumawa ng banig.
Turbuan gahilong.
Ganyan din ang paggawa ng kaing.
Basag bay ang sabot.
Sinasalapid lang.
Okay.
May ang kaing niya tapos na gawin. Nakaka 1/4 na siya sa paggawa ng diba? Haba. Ang ano ng paggawa niya, sobra na 1/4. Oh. Diba? Ito yan siya guys. Oh, yan. Yan, ganyan yan. Ang kaing na yan, ganyan yung kanyang ginagawa. Ayan. Galing, no? Oh, ayan, oh.